Philippine native tree na pwedeng gawing glue ang mga prutas? Meet Anonang o Cordia dichotoma. Tinatawag ring locally bilang Anong, Anono, Anunong, Guma at Nunong, ang Anonang ay isang relatively fast-growing and easy-to-grow na native tree. Resilient ang Anonang at kayang mag-survive sa iba't ibang klase ng kondisyon, kaya madalas itong itanim bilang pambakod sa mga bahay o kaya sa mga daan at boundary ng mga farm, katulad nito. Napakaraming traditional medicinal use ng Anonang. Halos lahat ng parts nito ay recorded na may medicinal properties. Halimbawa, itong balat ng kahoy. Pwede itong gawing pangtapal at panggamot sa mga sugat. Pwede rin itong gawing powder at ipangmumog para panggamot sa singaw sa bibig. Matibay rin ang kahoy nito at pwede sa mga light constructions at sa mga handle ng kasangkapan tulad ng itak o martilyo. Ang mga dahon naman ng Anonang ay iniinom at pinapakuluan ng mga Higaonon sa Iligan City upang panggamot sa tuberculosis. Pwede rin ipakain ang dahon sa mga alagang hayop. Kasabay nito, ang mga prutas ng Anonang ay napakaraming uses. Ganito mamunga ang Anonang, maliliit, mararami at nakalaylay. Ganito naman ang itsura ng kanyang individual fruits. Pinkish tapos paoblong at merong nakabalot na malaking calyx, itong green. Tapos sa tuktok niya, merong maliit at medyo matulis na nakausli. Yan. Ang pulp nito ay almost transparent at may katangiang tinatawag na mucilaginous o parang jelly na sticky. Dahil dito, traditional itong ginagamit bilang pandikit o glue. Yan. Ito rin ang dahilan kung bakit isa sa mga English common name nito ay blueberry tree. Hindi lang pandikit ang gamit ng mga prutas, edible rin ito. Yung batang prutas o yung green pa ay pinipickle at inahahalo sa mga lutuin. Tapos itong pink ay pwedeng kainin ng fresh. Hmm, Maalat na matamis at medyo malaway. At ito, meron siyang tinatawag na stone sa gitna niya. Nandyan sa loob ang mga buto ng Anonang. At dahil dito, considered na stone fruit o drupe ang Anonang kagaya ng mangga at ng mga cherries. Astig, no? Kayo, anong kwento at tawag niyo sa Anonang? Share in the comments below. Para together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!